Magandang araw sa inyong lahat. Maligayang pagdating sa ating espesyal na video na ito. Ako'y labis na nagagalak na makasama kayong muli sa pagkakataong ito. At tunay na napaka-espesyal ng ating paglalakbay na ito sa pananampalataya. Sa mga sandaling ito, tayo ay magtutok sa isang napakahalagang tema na tiyak na makakatulong sa atin sa ating pang-araw-araw na buhay, lalo na sa mga oras ng ating pagpapahinga. Ang ating paksa sa araw na ito ay isang mapagpalang panalangin sa oras ng pagtulog para sa proteksyon sa pagtulog. Ang pagtulog ay hindi lamang isang pisikal na pangangailangan. Ito rin ay isang pagkakataon para sa ating espiritu na makipag-ugnayan sa Diyos. Sa ating mga pagpapahinga, tayo ay maaring magbigay diin sa ating tiwala at pananampalataya sa Kanya. Kaya't huwag nating sayangin ang pagkakataong ito upang ipagdasal ang ating mga sarili, ang ating mga mahal sa buhay at ang ating komunidad para sa proteksyon at kapayapaan habang tayo ay natutulog. Madalas tayong abala sa ating mga gawain sa araw-araw, mga responsibilidad sa trabaho, mga takdang aralin at mga pagsasakripisyo para sa ating pamilya. Sa lahat ng ito, nakakalimutan natin na ang ating oras ng pagtulog ay isang mahalagang pagkakataon para sa panalangin at pagninilay. Ito ang panahon kung saan maaari tayong lumapit sa Diyos at humingi ng Kanyang gabay at proteksyon. Sa mga pagkakataong tayo ay natutulog, ang ating katawan ay nagpapahinga, ngunit ang ating espiritu ay patuloy na naglalakbay sa presensya ng Diyos. Ngayon, nais kong hikayatin ang bawat isa sa inyo na maging bukas ang ating mga puso at isipan sa mga sali-salita ng panalangin na ating ibabahagi mamaya. Huwag kalimutan na ang bawat panalangin ay may kapangyarihan. Ang ating mga dasal ay hindi lamang mga salita, sila ay mga tulay na nag-ugnay sa atin sa ating Manlilikha. Kaya naman, habang tayo ay magpapakumbaba at humihiling ng kanyang proteksyon, sabay-sabay tayo maglagay ng tiwala sa Kanya. Kung kayo po ay may mga katanungan o nais na ibahagi, huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba. Ang inyong mga saloobin ay mahalaga sa atin at nais naming marinig ang mga kwento ng inyong mga karanasan sa panalangin sa oras ng pagtulog. Huwag din kalimutan na mag-subscribe sa ating channel upang patuloy na makasama sa mga ganitong mga video na puno ng inspirasyon at gabay mula sa salita ng Diyos. Sa ating panalangin mamaya, isama natin ang mga paborito nating tao, ang ating pamilya, mga kaibigan, at kahit ang mga taong hindi natin gaanong kilala. Hayaan nating mag-alay ng panalangin para sa kanilang proteksyon at kapayapaan. Tandaan natin na sa ating pagkaisa sa panalangin, tayo ay nagiging mas malakas. Ang ating mga puso ay nagiging isa at sa harap ng Diyos, tayo ay nagiging isang komunidad na nagmamalasakit sa isa't isa. Kaya't maghanda na tayo para sa isang makabuluhang oras ng panalangin at pagninilay. Tayo lumapit sa Diyos na may pusong mapagpakumbaba at puno ng pananampalataya. Sa Kanya natagpuan natin ang ating kalakasan at kaligtasan. Huwag tayong mahiyang ipahayag ang ating mga pangangailangan at pasasalamat sa Kanya.
Ang bawat salita ay mahalaga at ang bawat panalangin ay naririnig niya. Samahan ninyo ako sa pagdarasal at sama-sama tayong matulog sa presensya ng Diyos, sa kanyang pagmamahal at proteksyon. Magsimula na tayo. Sa tuwing tayo ay humihiga upang matulog, isa itong pagkakataon hindi lamang para sa pisikal na pahinga, kundi na rin para sa spiritual na pagninilay. Sa Awit four eight, makikita natin ang isang makapangyarihang mensahe tungkol sa kapayapaan at proteksyon na dulot ng pagtitiwala sa Diyos. Sinasabi ng manunulat ng awit na siya ay natutulog na may kapanatagan dahil siya ay nagtitiwala sa Panginoon. Ang tiwalang ito ay nagbubukas ng pinto sa isang natatanging karanasan ng kapayapaan na nagmumula sa presensya ng Diyos. Sa mundong ito, puno ng mga alalahanin at takot, madalas tayong nahahadlangan sa ating pahinga. Ang mga isip natin ay puno ng mga iniisip, mga problema, at mga pangarap na tila hindi natatapos. Subalit sa mga sandaling ito ng ating pagpapahinga, naway maalala natin ang mga salita ng Awit four eight. Ipinapakita nito sa atin ang kahalagahan ng pagtitiwala sa Diyos upang makamit ang tunay na kapayapaan. Ang pagkakaroon ng kasiguraduhan na ang Diyos ay kasama natin sa ating pagtulog ay nagbibigay ng lakas at kapanatagan sa ating mga puso. Ang presensya ng Diyos ay nagbigay sa atin ng proteksyon hindi lamang mula sa pisikal na panganib, kundi pati na rin sa mga espiritual na pagsubok. Kapag tayo ay natutulog sa kanyang mga bisig, nagiging ligtas tayo sa mga alon ng takot at pangamba. Ang ating pagtulog ay nagiging banal, isang pagkakataon na tayo ay naugnay sa Kanya sa isang mas malalim na antas. Sa oras na ating pahinga, ang ating mga kaluluwa ay nakakaranas ng pag-refresh at pag-renew na nagmumula sa Kanyang walang hanggang pagmamahal. Sa Salmo ninety-one verses two, muling pinagtibay ang ideya ng pagtitiwala sa Diyos bilang ating kanlungan. Ang mga talatang ito ay nagbibigay liwanag na tayo ay hindi nag-iisa sa ating mga laban. Ang mga taong nananatili sa Kanya ay tiyak na mapoprotektahan. Sa ating pagtulog, maaari natin ipagkatiwala ang ating mga alalahanin sa Diyos, na tila nagsasabing, "Huwag kang mag-alala, ako ang iyong kanlungan." Ang mga salitang ito ay nagbibigay ng kapanatagan na kahit anong mangyari, ang Diyos ang ating sandigan. Habang tayo ay natutulog, ang ating mga katawan at isip ay nakakabawi mula sa mga pagod ng araw. Ngunit mas mahalaga, ang ating espiritu ay may pagkakataon na makipag-ugnayan sa Ama. Si Jesus, sa Mateo eleven twenty-eight, ay nag-aanyaya sa atin na lumapit sa Kanya at magpahinga. Ang kanyang paanyaya ay hindi lamang para sa pisikal na kapahingahan, kundi para rin sa espiritual na kapayapaan. Sa Kanya, maaari nating ilagak ang ating mga alalahanin, pagod at mga katanungan. Sa bawat pagkakataon ng ating pagtulog, ito ay nagsisilbing pagkakataon upang tayo ay muling mapuno ng kanyang pagmamahal at kapayapaan.
Ang mga panalangin sa oras ng pagtulog ay hindi lamang isang ritual, ito ay isang mahigpit na ugnayan sa Diyos. Naway sa bawat gabing tayo ay natutulog, tayo ay maglaan ng oras upang manalangin. Isang panalangin ng pasasalamat para sa mga biyayang natamo sa araw na iyon at isang panalangin ng pagtitiwala na ang Diyos ang magbabantay sa atin habang tayo ay natutulog. Sa ating mga panalangin, ipagkatiwala natin ang ating mga pamilya, mga kaibigan, at ang ating mga pangarap sa Kanya. Maging ito man ay isang simpleng panalangin o isang mas malalim na pagninilay, ang mahalaga ay ang ating puso ay nakatuon sa Diyos. Ang Kanyang presensya ay nagbibigay ng proteksyon at kapayapaan na higit pa sa ating kayang isipin. Sa ating pagtulog, naway maging inspirasyon ang mga salin ng Awit four eight, Salmo ninety-one one verse two, at Mateo eleven verse twenty-eight, na sa ating bawat pagpapahinga, tayo ay natutulog sa presensya ng Diyos. Sa Kanya ang ating mga puso ay magiging tahimik at ang ating mga kaluluwa ay mapapangalagaan. Sa ilalim ng Kanyang mga pakpak, tayo ay ligtas. Sa bawat gabi na tayo ay humihiga upang matulog, tayo ay pumapasok sa isang estado na puno ng mga pag-iisip at pag-aalala. Sa mundong puno ng kaguluhan at pagsubok, napakahalaga na magkaroon tayo ng isang ligtas na puwang kung saan tayo ay maaring makapagpahinga. Ang Salmo ninety-one verse two ay nagbibigay sa atin ng isang napakagandang paanyaya upang tayo ay magtiwala sa Diyos bilang ating kanlungan. Sinasabi sa talatang ito na, ang nananatili sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan. Ipinapahayag nito na sa ating pagtulog, tayo ay hindi nag-iisa. Ang Diyos ay naroroon upang magbigay ng proteksyon at kapanatagan. Habang tayo ay natutulog, ang ating mga katawan ay nagpapahinga, ngunit ang ating mga isip at puso ay madalas na naguguluhan. Ang mga alalahanin sa ating araw-araw na buhay, mga takot sa hinaharap, at mga pangarap na hindi pa natutupad ay maaring bumagabag sa ating isip. Sa mga pagkakataong ito, ang paglapit sa Diyos sa panalangin bago tayo matulog ay nagiging isang napakahalagang hakbang. Ang Awit four eight ay nagsasaad, "Ako'y matutulog na may kapayapaan, sapagkat ikaw, O Panginoon, ay nagbigay sa akin ng kasiguraduhan." Ang mga salitang ito ay nagbibigay inspirasyon sa atin na ipagkatiwala ang ating mga alalahanin sa Diyos at muling makatagpo ng kapayapaan sa ating mga puso. Isa sa mga pinakamagandang aspeto ng pagtitiwala sa Diyos ay ang kanyang kakayahang magbigay ng seguridad sa ating buhay. Kaya naman, sa ating mga panalangin sa oras ng pagtulog, nararapat lamang na ipahayag natin ang ating tiwala sa Kanya. Ang mga talatang ito ay nagsisilbing paalala na ang kanyang presensya ay laging kasama natin kahit sa mga pagkakataong tayo ay natutulog. Ang presensya ng Diyos ay nagbibigay ng katiyakan na tayo ay ligtas mula sa mga panganib na maaring dumating sa ating buhay.
Ang pagtulog ay hindi lamang pisikal na pahinga. Ito rin ay espiritual na pagkakataon upang muling kumonekta sa Diyos. Sa Mateo eleven verse twenty-eight, inaanyayahan tayo ni Jesus na lumapit sa Kanya at magpahinga. Halikayo sa akin, kayo mga napapagal at nabibigatan, at kayo'y aking pagpapahingahin. Ang kanyang paanyaya ay hindi lamang para sa mga oras ng pagod, kundi pati na rin sa mga oras ng pangangailangan. Sa paglapit sa Kanya, nagiging daan ito upang ipagkatiwala ang lahat ng ating mga alalahanin. Sa ating mga panalangin, maaari nating ipahayag ang ating mga takot at pagdududa, at sa pamamagitan ng kanyang pagmamahal, makahanap tayo ng kapanatagan. Kapag tayo ay natutulog sa presensya ng Diyos, ang ating mga pangarap ay nagiging mas mapayapa. Ang ating mga isip ay nagiging mas malinaw, at ang ating mga puso ay nagiging mas handa sa mga hamon ng bagong araw. Ang pagkakaroon ng isang mapagpalang panalangin sa oras ng pagtulog ay hindi lamang isang ritual. Ito ay isang pagkakataon upang muling ipaalala sa ating sarili ang hindi matitinag na pag-ibig ng Diyos. Sa bawat salin ng ating mga saloobin sa Kanya, tayo ay lumalapit sa Kanyang liwanag at nagiging mas handa na harapin ang hinaharap. Ang mga talatang ito ay nagbibigay ng inspirasyon upang tayo ay lumapit sa Diyos ng may tiwala. Sa ating mga panalangin sa oras ng pagtulog, maaari tayong humiling ng proteksyon, kapayapaan at gabay. Huwag tayong matakot na ipagkatiwala ang ating mga sarili sa Kanya. Ang Kanyang pagmamahal ay higit pa sa anumang takot o alalahanin na mayroon tayo. Sa bawat gabi na tayo ay humihiga, isaisip natin na tayo ay hindi nag-iisa. Ang Diyos ay nakikinig sa ating mga panalangin at handang magbigay ng kapayapaan sa ating mga puso. Sa huli, ang pagtulog sa presensya ng Diyos ay isang napakagandang regalo. Ito ay pagkakataon upang tayo ay maging mulat sa Kanyang pagmamahal at proteksyon. Sa ating mga panalangin, naway madala natin ang Kanyang kapayapaan sa ating mga buhay. At sa bawat umaga na tayo ay bumangon, dalhin natin ang Kanyang liwanag at pag-asa. Sa ganitong paraan, ang ating pagtulog ay hindi lamang pahinga, kundi isang paglalakbay patungo sa mas malalim na relasyon sa Diyos. Sa ating pagninilay-nilay sa tema ng isang mapagpalang panalangin sa oras ng pagtulog para sa proteksyon sa pagtulog, matulog sa presensya ng Diyos, mahalagang pagtuunan ng pansin ang mga katotohanan na nakapaloob sa salita ng Diyos. Isa sa mga talatang nagbibigay ng liwanag at kapayapaan sa ating mga puso ay ang Mateo eleven twenty-eight, kung saan tayo ay inanyayahan ni Jesus na lumapit sa Kanya at magpahinga. Sa mundong puno ng abala at pag-aalala, ang paanyayang ito ay tila isang oasi ng kapayapaan. Ang ating pagtulog ay hindi lamang pisikal na pahinga. Ito rin ay isang pagkakataon upang muling makipag-ugnayan sa Diyos. Sa bawat pagpatak ng gabi, nagiging pagkakataon ito na ilagak ang ating mga pasanin at alalahanin sa Kanya.
Madalas tayong nagdadala ng mga suliranin sa ating mga kama, mga iniisip at mga pangarap na tila nagiging mabigat sa ating kalooban. Subalit sa paglapit kay Jesus, itinuturo niya sa atin na mayroong mas mataas na kapayapaan na matatagpuan sa Kanya. Ang pagtanggap sa paanyayang ito ay hindi lamang nangangahulugan ng simpleng pagpahinga. Ito ay isang hakbang patungo sa pagtitiwala. Ang pagtitiwala na sa Kanya, ang ating mga pagod at alalahanin ay nagiging magaan, nagsisilbing kanlungan ang ating Diyos. Sa mga sandaling tayo ay natutulog, ang Kanyang presensya ay nagbabantay, nagbibigay ng proteksyon mula sa mga panganib na hindi natin nakikita. Sa ganitong paraan, ang ating pagtulog ay nagiging isang banal na karanasan kung saan tayo ay sumasandal sa Kanya. Sa Awit four eight, makikita natin ang pagninilay ng manunulat tungkol sa kapayapaan at proteksyon sa pagtulog. Sa kapayapaan, ako'y hihiga at matutulog, sapagkat ikaw, O Panginoon, ay nag-iisa ang nagtutulot sa akin na makatulog ng tiwasay. Ang mga salitang ito ay nagbibigay diin sa kasiguraduhan na ang ating pagtulog ay hindi lamang isang natural na proseso, kundi isang pagkakataon na yakapin ang mga biyaya ng Diyos. Kapag tayo ay nagtitiwala sa Kanya, nagiging tahimik ang ating kalooban. Ang ating mga alalahanin ay napapawi, at tayo ay nahuhulog sa mahimbing na pagtulog sa Kanyang mga bisig. Ang pagkakaroon ng kapayapaan sa pagtulog ay hindi lamang para sa ating pisikal na katawan, kundi para rin sa ating espiritual na kalagayan. Sa bawat gabi, tayo ay pinapadama ng Diyos ang Kanyang pagmamahal at pag-aaruga. Ang Kanyang presensya ay nagiging balaban ng proteksyon na nag-ugnay sa atin sa Kanya. Sa pamamagitan ng ating panalangin sa oras ng pagtulog, inihahandog natin ang ating mga sarili sa Kanya at sa Kanyang mga kamay, tayo ay nagiging ligtas. Minsan, ang mundo ay tila puno ng kaguluhan at takot. Ang mga balita, ang mga alalahanin sa pamilya, at ang mga suliranin sa trabaho ay nagiging sanhi ng pagkabahala. Sa mga oras ng ganitong pagsubok, mahalaga ang ating panalangin bago matulog. Ang mga salita ng ating panalangin ay nagiging tulay patungo sa Diyos, at sa Kanya natin nahahanap ang tunay na kapayapaan at kapanatagan. Ang ating mga panalangin ay nagiging daan upang maipadama ang ating mga pangangailangan at takot, at sa Kanya, tayo ay nakakaranas ng tunay na kapahingahan. Sa ating mga panalangin, maaari tayong humiling ng proteksyon hindi lamang para sa ating sarili, kundi para rin sa ating mga mahal sa buhay. Ang pagkakaroon ng pagmamalasakit sa iba habang tayo ay nagdarasal ay nagiging patunay ng ating pananampalataya at pagmamahal. Sa bawat pagdapo ng ating ulo sa unan, naway tayo ay hindi lamang humiling ng kapayapaan, kundi maging daluyan ng kanyang pagmamahal sa iba. Sa Kanya natagpuan natin ang ating kalakasan at kaligtasan. Huwag tayong mahiyang ipahayag ang ating mga pangangailangan at pasasalamat sa Kanya. Ang bawat salita ay mahalaga at ang bawat panalangin ay naririnig niya. Samahan ninyo ako sa pagdarasal at sama-sama tayong matulog sa presensya ng Diyos, sa Kanyang pagmamahal at proteksyon.
Magsimula na tayo. Sa tuwing tayo ay humihiga upang matulog, isa itong pagkakataon hindi lamang para sa pisikal na pahinga, kundi na rin para sa spiritual na pagninilay. Sa Awit four eight, makikita natin ang isang makapangyarihang mensahe tungkol sa kapayapaan at proteksyon na dulot ng pagtitiwala sa Diyos. Sinasabi ng manunulat ng awit na siya ay natutulog na may kapanatagan dahil siya ay nagtitiwala sa Panginoon. Ang tiwalang ito ay nagbubukas ng pinto sa isang natatanging karanasan ng kapayapaan na nagmumula sa presensya ng Diyos. Sa mundong ito, puno ng mga alalahanin at takot, madalas tayong nahahadlangan sa ating pahinga. Ang mga isip natin ay puno ng mga iniisip, mga problema, at mga pangarap na tila hindi natatapos. Subalit sa mga sandaling ito ng ating pagpapahinga, naway maalala natin ang mga salita ng Awit four eight. Ipinapakita nito sa atin ang kahalagahan ng pagtitiwala sa Diyos upang makamit ang tunay na kapayapaan. Ang pagkakaroon ng kasiguraduhan na ang Diyos ay kasama natin sa ating pagtulog ay nagbibigay ng lakas at kapanatagan sa ating mga puso. Ang presensya ng Diyos ay nagbigay sa atin ng proteksyon hindi lamang mula sa pisikal na panganib, kundi pati na rin sa mga espiritual na pagsubok. Kapag tayo ay natutulog sa kanyang mga bisig, nagiging ligtas tayo sa mga alon ng takot at pangamba. Ang ating pagtulog ay nagiging banal, isang pagkakataon na tayo ay naugnay sa Kanya sa isang mas malalim na antas. Sa oras na ating pahinga, ang ating mga kaluluwa ay nakakaranas ng pag-refresh at pag-renew na nagmumula sa Kanyang walang hanggang pagmamahal. Sa Salmo ninety-one verses two, muling pinagtibay ang ideya ng pagtitiwala sa Diyos bilang ating kanlungan. Ang mga talatang ito ay nagbibigay liwanag na tayo ay hindi nag-iisa sa ating mga laban. Ang mga taong nananatili sa Kanya ay tiyak na mapoprotektahan. Sa ating pagtulog, maaari natin ipagkatiwala ang ating mga alalahanin sa Diyos, na tila nagsasabing, "Huwag kang mag-alala, ako ang iyong kanlungan." Ang mga salitang ito ay nagbibigay ng kapanatagan na kahit anong mangyari, ang Diyos ang ating sandigan. Habang tayo ay natutulog, ang ating mga katawan at isip ay nakakabawi mula sa mga pagod ng araw. Ngunit mas mahalaga, ang ating espiritu ay may pagkakataon na makipag-ugnayan sa Ama. Si Jesus, sa Mateo eleven twenty-eight, ay nag-aanyaya sa atin na lumapit sa Kanya at magpahinga. Ang kanyang paanyaya ay hindi lamang para sa pisikal na kapahingahan, kundi para rin sa espiritual na kapayapaan. Sa Kanya, maaari nating ilagak ang ating mga alalahanin, pagod at mga katanungan. Sa mga oras na kami ay nagigising sa gitna ng gabi, naway ang aming mga isip ay mapuno ng mga nakabuong kaisipan at mga panalangin. Hinihiling namin na sa bawat pagkakataon ng pagkagising, kami ay patuloy na makaramdam ng iyong pagmamahal at gabay.
Sa bawat pagdapo ng liwanag ng umaga, naway ang aming mga puso ay maging handa upang muling harapin ang mundo na may pag-asa at pananampalataya. O Diyos, sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan, tulungan mo kaming makahanap ng kapayapaan sa iyong mga salita. Naway ang aming mga panalangin ay makarating sa iyo, at ang aming mga pangarap ay maging daan patungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Hinihiling namin na sa bawat umaga, kami ay muling mapuno ng sigla at lakas upang magsimula ng bagong araw na may mga layunin at mga pangarap na aming inaasam. Naway ang aming mga puso ay maging tahanan ng iyong pagmamahal at kapayapaan. Sa bawat hakbang na aming gagawin sa susunod na araw, naway ang aming mga kilos ay maging patunay ng iyong kabutihan at biyaya. Sa bawat pagkakataon na kami ay nagkikita ng aming mga kapwa, naway ang aming mga ngiti at malasakit ay maging simbolo ng iyong presensya sa aming mga buhay. O Diyos, sa mga sandaling ito ng katahimikan, kami ay lumalapit sa iyo ng may pananampalataya. Sa bawat salin ng aming mga luha, ipagkaloob mo ang kalakasan at pag-asa. Naway sa bawat natutulog na pangarap, marinig ang iyong tinig na nagtuturo sa amin ng tamang landas. Bawat hakbang sa aming paglalakbay ay magiging puno ng liwanag at pag-asa, na sa huli, kami makarating sa iyong mga yakap na puno ng pagmamahal at kapayapaan. O Diyos, sa bawat paglipas ng oras, kami patuloy na lumalapit sa iyo, nagdadala ng aming mga pangarap, pag-asa at mga takot. Sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan, tulungan mo kaming mahanap ang aming mga puso sa liwanag ng iyong katotohanan. Naway ang aming mga isip ay maging bukas sa mga aral na iyong nais iparating sa amin, upang sa bawat hakbang na aming tatahakin, kami ay maging matatag at puno ng pag-asa. Alam namin sa mundong ito, maraming pagsubok at hamon ang darating, ngunit kami ay nananampalataya na sa bawat bagyo, ikaw ang aming kanlungan at lakas. Hinihiling namin na ang aming mga puso ay maging matibay sa kabila ng mga pagsubok. Naway ang iyong mga salita ang magsilbing gabay na magdadala sa amin sa tamang landas. Sa bawat pagkakataon na kami ay nawawala, ipaalam mo sa amin na sa iyo kami makahanap ng tunay na direksyon at kapayapaan. O Diyos, kami ay humihingi ng iyong tulong na maging ilaw sa bawat madilim na sulok ng aming mga buhay. Naway ang aming mga isip ay mapuno ng mga positibong kaisipan at ang aming mga puso ay maging handa na yakapin ang mga pagkakataon ng pagbabago. Sa mga oras na kami ay nag-aalala, tulungan mo kaming manatiling kalmado at mahinahon na nagtitiwala sa iyong mga plano para sa amin. Ipinagkakatiwala namin ang aming mga pangarap na sana'y maging mga daan patungo sa iyong kaluwalhatian.
Sa mga sandaling kami ay nag-iisa, tulungan mo kaming maramdaman ang iyong presensya na nagbibigay lakas at kapanatagan. O Diyos, sa mga oras na ang mundo ay tila mabigat at puno ng mga pagsubok, naway ang iyong mga salita ang maging aming pampatibay loob. Ipinapaabot namin sa iyo ang aming mga pangarap at mga hangarin, na sana ay maging mga biyayang aming matamo sa tamang panahon. O Diyos, sa bawat pag-ikot ng oras, kami ay humihiling na ang aming mga puso ay maging tahanan ng iyong pagmamahal. Naway ang aming mga tahanan ay maging puno ng pagkakaisa at pagmamahalan, na sa bawat pagkakataon ng aming pagsasama, kami ay maging inspirasyon sa isa't isa. Hinihiling namin na ang aming mga pamilya ay mapuno ng kaligayahan, at sa kabila ng mga pagsubok, kami ay patuloy na magtutulungan at magsasama-sama sa ilalim ng iyong gabay. Sa mga oras na kami ay naguguluhan, tulungan mo kaming makahanap ng kapayapaan sa iyong mga salita. Naway ang aming mga panalangin ay makarating sa iyo, at ang aming mga pangarap ay maging daan patungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Hinihiling namin na sa bawat umaga, kami ay muling mapuno ng sigla at lakas upang magsimula ng bagong araw, na may mga layunin at mga pangarap na aming inaasam. O Diyos, kami ay nagpapakumbaba at humihingi ng iyong tulong sa bawat hakbang na aming tatahakin. Ibigay mo sa amin ang karunungan upang makilala ang mga pagkakataon na iyong ipinapadala, at ang lakas upang harapin ang mga hamon na nagiging bahagi ng aming paglalakbay. Naway ang aming mga puso ay patuloy na mag-alab ng pag-asa at pananampalataya, kahit sa gitna ng mga pagsubok. Sa mga oras na kami ay naguguluhan, tulungan mo kaming makahanap ng katahimikan sa iyong mga salita. Naway ang aming puso at isip ay maging handa na tanggapin ang iyong kalooban, at sa bawat hakbang na aming gagawin, naway ito ay maging patunay ng iyong kabutihan at biyaya. Naway ang aming mga ngiti at malasakit ay maging simbolo ng iyong presensya sa aming mga buhay. Sa huli, O Diyos, kami ay patuloy na mangarap at maniwala sa mga posibilidad ng bukas. Naway ang aming mga pangarap ay maging daan upang kami ay makilala ang mas malalim na layunin ng aming mga buhay. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, naway ang aming mga puso ay manatiling puno ng pag-asa, pagmamahal at pananampalataya. Hinihiling namin na sa bawat pagdapo ng liwanag ng umaga, kami ay muling mapuno ng sigla at lakas upang harapin ang bagong araw na may pag-asa at pananampalataya. O Diyos, sa mga pagkakataong kami ay naguluhan o nag-aalala, naway ang iyong mga salita ang maging liwanag na magbibigay gabay sa aming mga puso. Sa bawat hakbang ng aming paglakbay, naway maramdaman namin ang iyong pagmamahal at yakap. Sa mga pagkakataong kami ay nagigising mula sa aming mga panaginip, naway ang aming mga puso ay patuloy na mag-alab ng pag-asa at pananampalataya, na ang bawat araw ay pagkakataon upang ipakita ang iyong kabutihan. Kami ay lumalapit sa iyo, O Diyos, sa ngalan ng iyong anak na si Jesus, na nagbibigay sa amin ng liwanag at pag-asa. Amen.
Maraming salamat sa inyong pagsama sa ating devotion ngayong gabi. Napakagandang pagkakataon na tayo'y nagtipon-tipon upang pagnilayan ang mga salita ng Diyos at magdasal para sa ating proteksyon habang tayo'y natutulog. Sa mga sandaling ito, naway ating alalahanin na ang ating pagtulog ay hindi lamang isang pisikal na proseso, kundi isang pagkakataon upang tayo'y makapagpahinga sa presensya ng ating Diyos na puno ng pagmamahal at awa. Habang tayo nalulumbay sa ating mga kama, naway ating ipagkatiwala ang ating mga alalahanin at takot sa Kanya. Isang napakalaking biyaya ang malaman na sa bawat oras ng ating buhay, lalo na sa mga pagkakataong tayo'y natutulog, ang Kanyang mga kamay ay nakapaligid sa atin na parang isang ligtas na kanlungan. Sa bawat pagdapo ng ating mga mata sa mga ulap ng ating mga pangarap, naway maramdaman natin ang Kanyang kapayapaan na dumadaloy sa ating mga puso at isipan. Sa mga oras ng kadiliman at pag-aalala, mahalaga na ating isaisip ng ating Diyos ay hindi natutulog ni hindi nagkukulang sa pagtingin sa atin. Siya ang ating tagagbantay, ang ating ilaw sa madilim na daan. Ang kanyang mga pangako ay nananatiling totoo at kanyang ipinapangako na hindi niya tayo iiwan o pababayaan. Kaya't sa bawat pagdapo ng ating ulo sa unan, dalhin natin ang ating mga pangarap, ang ating mga pagninilay, at ang ating mga pag-asa sa Kanya. Nais ko sanang hikayatin kayong dalhin ang mga saloobin ninyo sa Diyos. Kung kayo man ay may mga alalahanin sa kalusugan, sa pamilya, o sa mga suliranin sa buhay, huwag kayong matakot na ipagkatiwala ang lahat ng ito sa Kanya. Ang mga ito ay hindi lamang mga pasanin, ito rin ay mga pagkakataon upang tayo lalong lumapit sa Kanya at makilala siya sa mas malalim na paraan. Sa ating pagtulog, ipanalangin natin ang ating mga mahal sa buhay, ang mga nangangailangan at ang ating komunidad. Ang ating mga panalangin ay may kapangyarihang magdulot ng pagbabago at pag-asa, hindi lamang para sa atin kundi para sa lahat ng tao. Huwag nating kalimutan na sa ating paggising bukas, tayo may bagong pagkakataon upang ipamalas ang pagmamahal ng Diyos sa ating kapwa. Halina't ipagpatuloy natin ang ating paglalakbay kasama ang Diyos, puno ng pananampalataya at pag-asa. Ang ating mga araw ay dapat na puno ng mga bagay na makapagbibigay ng kaluwalhatian sa Kanya. Kaya't habang tayo'y natutulog, naway maging handa rin tayo sa mga hamon at biyayang dala ng bagong umaga. Bago tayo magtapos, nais kong ipaalala sa inyo na ang ating komunidad ay patuloy na nagiging mas malakas at mas nagkakaisa. Ang inyong mga kwento, karanasan at pananaw ay mahalaga sa atin. Ibahagi ang inyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Paano kayo nahikayat ng mensaheng ito? Ano ang mga bagay na nais ninyo ipanalangin? Ang inyong mga kwento ay maaring maging inspirasyon sa iba. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa ating channel upang patuloy tayo makapagbahagi ng mga mensahe ng pag-asa at pagmamahal.
Tayo'y patuloy na magkaisa sa ating pananampalataya at sa mga susunod na devosyon, sama-sama tayong lalapit sa Diyos na nagbibigay sa atin ng lakas at katatagan. Naway magkaroon tayo ng mapayapa at masayang pagtulog, puno ng mga pangarap at pag-asa. Hanggang sa muli, naway ang presensya ng Diyos ay laging sumainyo. Magandang gabi at matulog sa kanyang piling.